Ito na ba yan? Ay, ma'am. Laro pa. Ito na po.
Ano ba yan?
ninety-two po. Okay na ito, ma'am. Salamat po. Unang biyahe ko po. Salamat. Okay. First booking natin. one hundred pesos. So, ayan guys, pick up na natin yung items. At uh, ngayon na lang ulit ako bumiyahe dahil uh, nagtrabaho muna kasi ako. Minabuti ko na magtrabaho muna ulit, no? Dahil ang baba nga ng rate ni Lalamove ngayon. At uh, talagang hindi kaya, no? Hindi sasapat yung yung ano, yung kinikita ko. Simula nung January two tsaka three, eh bumaba ng bumaba yung ano ko, yung biyahe ko.
Jeff po.
Opo, Maripe. Maripe, tama po.
Hindi naman mabigat. Ito lang po.
Opo, ito po dalawa.
Hindi pala mabigat, dalawang eco bag lang.
Uh, opo, bayad na po.
Bayad na po.
Salamat po, ma'am.
Hello?
Hello po, sa Lalamove po ito, delivery po.
Saan ka naman dyan, sir?
Ano po, kanto po nung Freedom?
Sir, baba konti, sir.
Opo po, konti.
Ah, may makita kang jeep barber shop na close. Mga fifty meters lang.
Ah. Sige po, sige po. Ah. Ay. Okay.
Yeah.
Ah, salamat sir.
one forty, no?
Opo, salamat sir.
Bawak lang.
Ah.
Ang soft drinks daw.
Eh, salamat po ma'am. Salamat po ma'am. Ah. Opo, John Patrick po. Isa.
Thank you po.
Ah, salamat sir. Hello po.
Oo.
Ah, sa Lalamove po ito, pick up po.
Ah, sige, pintay ko na ka.
Opo, nandito na po ako sa may guard po.
Ah, sige.
Sige po. Salamat po. Arnold po. Ay, ay.
Picture.
Sige po.
Okay po. Cebu. So ayun guys, malapit na tayo sa ating drop off. Dito to sa Tandang Sora. So ginabi na tayo, no? Madam, Solo Street po ba to? No.
Anong number po?
sixteen po.
Ha?
sixteen.
Ah, doon sa baba.
Salamat.
Hello?
Hello po, sa Lalamove po ito, delivery po.
Ah, nasa na kayo, sir?
Andito na po ako sa ano po. Tapat po ng tindahan.
Ah, magkano yung C B P?
Wait lang sir, tingnan ko lang po. one fifty-four po.
Ah, sige, sige, sige. Wait lang, sir, ah.
Opo, salamat po. Salamat po. So ayan guys, pauwi na tayo. At ang kinita natin ay four hundred seventeen. So ayan guys, so four hundred seventeen. Kinita natin simula kaninang alas dos. Anong oras na? Alas sais na. Alas dos ako nakakuha ng booking eh. two, three, four, five, six. Apat na oras. So, sandaan isang oras. <laughs> Pwede na.